Magandang gabi, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang batas na magpapaunlad sa kakayahan ng manggagawang Pilipino bilang tugon sa problema ng underemployment sa bansa. Sa ilalim ng Republic Act 12063 o Enterprise-Based Education and Training Framework Act, tinitiyak na mabibigyan ng dekalidad at angkop na pagsasanay ang mga manggagawang Pilipino upang matugunan ang mga pangangailangan ng pandaigdigang industriya. Layunin nitong solusyonan ang job skills mismatch sa pamamagitan ng paghahasa sa mga manggagawa para maging globally competitive. Ayon kay Pangulong Marcos, magbubukas ang batas ng daan tungo sa pagbibigay ng karagdagang pagkatuto ng kakayahang magagamit para umangat ang karera ng mga manggagawa. Mapapaunlad din ang ugnayan sa pribadong sektor na magiging katuwang sa pagtutugma sa mga gagawing pagsasanay at sa mga pangangailangan ng mga industriya. Sa pamamagitan din ng naturang batas ay mapapabuti ang estado ng trabaho sa bansa. Matatandaan na sa pinakahuling Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, tumaas ng hanggang 96.3% ang employment rate noong Setyembre ng taong ito mula 95.5% noong 2023, habang bumaba ang unemployment rate sa 3.7% noong Setyembre mula 4.5% noong nakaraang taon. Nananatiling matatag ang ekonomiya ng Pilipinas sa kabila ng pagbagal nito dahil sa sunod-sunod na kalamidad ayon sa National Economic and Development Authority. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, kabilang pa rin ang Pilipinas sa mga bansang mabilis ang paglago ng ekonomiya kasunod ng Vietnam, Indonesia, China at Singapore. Sinabi ni Balisacan na pinakamatindi ang pagkahila ng pababa sa ekonomiya ng matinding pinsala sa agrikultura dulot ng mga bagyo, gayon din ang epekto ng El Nino at habagat na natapat sa panahon ng anihan. Nakaapekto rin ang fishing ban sa Cavite at Bataan dahil sa nangyaring oil spill noong Hulyo, pati ang pagkalat ng African Swine Fever sa Batangas noong Agosto. Gayunpaman, tiwala si Balisacan na maaabot ng gobyerno ang 6 to 7% target GDP para sa taong ito. Ilan sa inaasahang magpapaangat sa ekonomiya ang paggastos ng taong bayan para sa nalalapit na Kapaskuhan, paglakas ng labor market, mas mababang interest rates at pagbangon ng aktibidad sa mga nasalantang lugar. Matatandaang bumagal ang pag-akyat ng ekonomiya ng bansa nitong ikatlong quarter ng 2024. Ito ay matapos umabot sa 5.2% ang gross domestic product mula sa 6.3% GDP noong ikalawang quarter at 6% isang taon ang nakakaraan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bukod sa paghina ng agrikultura, bahagyang lumakas sa naturang quarter ang mga industriya at sektor ng serbisyo. Nakiisa ang Pilipinas sa 13th ASEAN Plus 3 Labour Ministers Meeting noong October 31 sa Singapore kung saan tinalakay ang mga hakbang para sa proteksyon at pag-unlad ng mga manggagawa sa bansa. Pinangunahan ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang delegasyon ng Pilipinas sa nasabing pagpupulong. Ito ay naglalayong pagkaisahin ang ASEAN countries kabilang ang China, Japan at South Korea sa pagpapalakas ng seguridad at inobasyong isinasagawa para sa mga sektor ng labor at employment. Kasama sa ibinahagi ni Secretary Laguesma ang mga hakbang na isinagawa ng Pilipinas sa pagsusulong ng innovation, adaptability and inclusive workplace bilang tugon sa mga isyung pang-industriya. Nabanggit din ang mga bagong batas tulad ng Magna Carta for Seafarers, batas para sa mga movie and television industry workers, at ang Caregivers Act na nagtatakda ng mas makatarungan at ligtas na kondisyon sa trabaho. Sa pagtatapos nito, hinikayat ng Labor Secretary na ipagpatuloy ang pagpapalakas ng kooperasyon at paglalagay ng disenteng trabaho sa gitna ng regional agenda. Inanunsyo ng Department of Education o DepEd na layunin nilang bawasan ang bilang ng mga asignatura sa senior high school curriculum upang mapataas ang tsansa ng employability ng mga magsisipagtapos. Sa target na pagsusuri ng curriculum, layunin ng ahensya na ibaba sa 5 hanggang 6 ang core subjects ng SHS. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, ang pagbabawas ng mga asignatura sa SHS ay magbibigay sa mga estudyante ng mas maraming oras para matutukan ang work immersion. Alinsunod sa kasalukuyang kurikulum, kinakailangan ng mga estudyante sa SHS na kumuha ng 15 core. Ayon sa DepEd, nakipagpulong sila sa mga eksperto sa akademya noong Lunes upang pabilisin ang mga hakbang sa pagsusuri at pagpapadali ng SHS program. Magpapatuloy ang pagsusuri ng curriculum para sa grades 11 at 12 kasabay ng pagtulong ng Asian Development Bank sa DepEd na magbigay ng teknikal na tulong at propesyonal na gabay sa mga espesyalista sa edukasyon sa pagrerebisa ng SHS program. Sinuspinde ng ilang lokal na pamahalaan sa Leyte ang pasok sa opisina ng gobyerno maging ang klase sa pampubliko at pampribadong paaralan sa pagsapit ng ika-11 anibersaryo ng Bagyong Yolanda bukas, ika-8 ng Nobyembre. Alinsunod sa executive order na inilatag ni Tacloban Mayor Alfred Romualdez, sinususpinde ang mga pasok para magbigay daan sa inihandang aktibidades ng city government. Pinangungunahan ito ni Tacloban City Tourism Operations Officer in Charge Maria Lumen Tabao.
Kabilang sa mga magiging aktibidad bukas ang isang misa sa mass grave ng mga biktima ng bagyo, wreath laying sa Yolanda marker at candle lighting na susundan ng pagpapatunog ng mga kampana ng mga simbahan. Inikayat naman ang mga hindi makakalahok sa gagawing aktibidades na magsindi ng kandila sa kanilang mga tahanan bilang pag-alala at pagbibigay galang sa mga nasawi sa bagyo. Samantala, nagsuspinde na rin ang pasok sa lahat ng antas ng munisipalidad ng Palo, Tanauan at Tolosa gawa ng maaaring pagdagsa ng mga survivor, volunteers at donors. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 48 araw na lang Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.